Umaga mga idol. Ayan. Umaga na naman. May pusa na ito dito. Yung pusa to ah. Kahoy. Saging na ano. Sira. Ay, umaga na naman. Sabi na magpapataya dito na ano, bahay. Ito tinapon nila yung ano, kanilang ano, sa bahay. Yung bahay ko, ano, ano, yung dalawang bike. Lubog na sa tubig yung ano ba. Lubog na sa tubig. Yasok na. Ano ito? Namin ito. Sira. Ay. Sira, sira yung tulay namin. Uh, yung bata. Ay. Aga na naman. Shout out po, idol.
Hindi ka pa followers mga idol. Hindi ka, naka, hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel. Mag-subscribe ka na mga lodi. Alam ko, hindi ka pa nakapag-subscribe. Subscribe ka na mga lods. Marami kang mapapanood sa ating videos. Boring ka man, maaliw ka dito mga idol. May magandang tanawin, may magandang pakinggan, may magandang pagmasdan sa iyong mga mata. Maaliw ka dito. Kung hindi ka pa nakapalo sa akin, follow mo na mga lodi. Bilang tulong mo na rin sa akin mga idol. Kung ikaw ay hindi pa nakapag-like, paki-like na rin mga idol. Kung hindi ka pa nakapag-share, o share mo na ako mga idol. Bilang tulong mo na rin sa akin yan mga idol. Mga big boss, kung hindi ka pa nakapunta sa aking YouTube channel, pumunta ka na. Dahil doon mo makikita ang tunay na ano ng tao. Kung sino ako. At ganun pa rin pala ako. Tindero. Nagtatry. Pag walang ibang, pag hindi makapagtinda, nagtatry. Nag, nag, ano ba? Gumagawa ng sideline para mabuhay ang pamilya. Shout out Lodi. Ah, dito. Laging sumasama si Bosita sa ano ko, sa aking, sa aking vlog. Sumasama lagi si Bosita. Ano. Kagabi, maaga akong nauwi mga kaibigan dahil ano, maaga na lubat. Hindi ako nakapasada ng maaga. Maaga na lubat yung battery ko.
Bili ka doon ng blade when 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 bili ka when when ng blade. Huwag ka maingay dyan. Magigising yung kapatid mo. When when ah bili doon ng blade when when bili ka ng blade. When when bumili ka doon ng blade when when Shh. When ay naku, waiting tong bata na to. Bili doon ng blade. Yan, may langis tayo dito mga idol. Binigay sa atin ng ano, ating mga kaibigan. Si Motodoy. Haba na ng buhok ko mga idol.
Wen, bumili ka doon, Wen. Wen,
Uy, puro patawa, mag-aaral ka.
bumili ka doon, Wen, ng kape. Tsaka ano, tinapay. Bili doon tinapay sa kape. <coughs> Bilhan mo si Bibi ng Oreo, kuya. Kuya Wen. Hanggang dito lang mga lodis. Paki-support naman. Paki-follow and like and share po mga idol. Paki-subscribe ng ating YouTube channel. Thank you.